So good morning, mga idol. Meron tayong hugasan ngayon. Hugasan natin to. Kasi kagabi pa to. Sabi nga sa video, sabi nga doon sa pan- napanood ko mga pala mga idol, dapat daw hugasan yung uh, plato before matulog sa gabi, no? Kasi yon daw ang uh, nakadala ng swerte. Pero hindi ko alam kung totoo ba yun. So ngayon, uh, lilinisan muna natin o hugasan ngayong umaga. Ito yung uh, paulam natin <laughs> kay Pipita to. So, good morning dyan sa ating mga followers, uh, viewers, mga idol. Talagang uh, taong bahay tayo ngayon, no? Gawa ng uh, one month tayo na walang uh, trabaho. So, ayan. Andiyan na lang muna tayo ng uh, kahit ano. Kumbaga, sa ano pa, grabe na to. Grabe na to. Pero ang importante, no? Ang importante talaga, dasal tayo kay Lord, ano man ang uh, mangyari. No? Kasi siya lang talaga nakakaalam uh, kung ano yung uh, ating uh, gagawin, no? O uh, ibibigay sa atin, no? Baka may plano din ang Panginoon sa atin, no? Hindi pa natin alam. So kaya uh, sa mga asawa dyan, shout out dyan, uh, hugas na kayo ng uh, plato, hugas na kayo ng pinggan. <laughs> Baliktad, no? Dapat nga daw, tulad ng sinabi ko, dapat nga daw sa gabi, walang matirang hugasan. Pero wala, minsan pag tinatamad ka rin mga idol, <laughs> hindi ka rin makahugas, di ba? So, hayaan mo na lang na maiiwan yung hugasan.
Hindi pa natin maiwasan yan ang uh, utos din ng katawan. Uh, minsan ayaw kang gumalaw. Uh, bahala na dyan, maya na lang. Uh, parang ganun, di ba? So, hindi maiwasan yun. Kasi tao lang tayo na, ano, kumbaga, kung sa sasakyan pa lang, no? Pag hindi napagasan yan, hindi talaga aandar yan, no? Ayaw tatakbo. Parang ganun rin yung life natin. So yung dati kong hinugasan nung nakarang, nakarang umaga mga idol, ito. So ililipat ko to dito sa, ililipat natin dito kasi para magamit natin ito. So ayan. So tayo mga idol, sa araw-araw natin na uh, ginagawa, no? Lagi tayong magpapasalamat, no? So nagbigay sa atin ng galaw, buhay, hininga, pagkain sa araw-araw, no? Kaya lagi natin pasalamatan ang uh, Panginoon. Siya lang at uh, wala nang ibang nakakaalam sa atin. Kahit paano ang gagawin natin mga idol, iwas ka, hindi tayo makaiwas, no? Kung talagang kapalaran, no? Kasi yung uh, segundo, minuto, segundo mga idol, maraming mangyayari na hindi natin inasahan sa ating buhay.
Kahit anong iwas natin, kung ang tukso ang lalapit. O kung saan akong tukso na ano, kanta, no? Pero yung tukso na tinutukso ka ng uh, kasamaan, yun ay uh, kahit anong iwas mo. Kasi nga, nandoon na yung uh, pagkakasala natin, kaya talagang kumbaga hindi mo na maiwasan yung mga ganong uh, ano, no? Although, but may uh, ano pa, hanggat kaya pa, nga sabi nila, hanggat kaya pa daw, iwasan natin, no? So may time nga mga idol, tao lang tayo, hindi tayo robot na ano, pipindutin ka bago ka gagalaw, di ba? So kaya hindi natin maiwasan yun. Siguro nga, uh, maraming paraan ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Ayawin mo man, di ba? Iwas ka. Iwas ka. Pero talaga kung yun ang nakasulat, o yan talaga yung daanan mo, way ng buhay mo, ah, hindi mo maiwasan. Kaya ngayon, no, uh, taong bahay nga tayo, uh, man lang makatulong tayo. Kaya ito, uh, gagawin natin ang uh, nararapat sa bahay. Kaso lang mga idol, <laughs> kahapon may ginawa ako, pero pagkatapos na sana, ngayon, may biglang bumigay na naman. Naku naman talaga ang trabaho. Natapos na, biglang may nagkakaproblema. So, papakita ko sa inyo yung uh, magkakaproblema, no. Kita nyo to mga idol na itong kuha na to sobrang nipis. Sobrang nipis, oh. To, to. Yung ano sa tubig. Yung gripo ng tubig namin dito sa C R. Sobrang nipis pala na sa brush lang to tumama. So kasi may plano ko pa naman palitan to. So paano pala kung tanggalin mo, di mapuputol na rin pala. Oh, sobrang nipis, oh. Sobrang nipis yung uh, nakabaon doon. So yung tingnan natin yung ano.
O yan, oh. Yung nilagyan ko lang ng kahoy mga idol, ayan, oh. Gamit pa naman dito sa C R. Yung uh, ano na yan. So yan yung nagputol. Yan ang ginawaan ko lang ng kahoy ngayon kasi buti nga may stopper kami ng tubig sa labas. O, bumuluwak <laughs> bigla dyan. So wala na kaming tubig sa C R kundi balde mo na gamitin pa ano dyan. So yan ang uh, tatanggalin natin yung naiwan dyan mga idol. Okay, no. Okay, so tuloy na natin linisan tong uh, trabaho natin. No. So ayan. Linisin na natin. So iwan na natin tong kay tita muna. Mamaya na natin to linisan pag hugasan. Ah, okay. So ayan, tapos na. Dito lang natin ito. Pakain natin sa aso yan mga idol. Hello, good morning. Ayan, kape na. Kape ka na? Anong kape mo dyan?
Black.
Hmm, walang kape. O, ba't ka nagkakape na walang kape? So, nagkakape daw siya mga idol na walang kape. No?
Black coffee.
Oh, black coffee. So, magsihay ka na good morning muna sa ating uh, mga viewers, followers natin mga idol. Uh, okay ba?
Mm.
Oh. Say good morning kamo. Hmm. Wala mga idol. Gising kami ang alas siyete pasado na eh. Ginising kami ng aming uh, pusa. No? <laughs> Alas siyete pasado na. So, ayan. Uh, good morning ulit. Thank you for watching mga idol. Ayan. Gulo pang buhok natin.